Good morning mga kunars! At dahil nga depress-depressa ng Nurse Even ninyo for today's video, ay, naisip ko na lang na mamasyal and mag-unwind. Bugs! Hala, ang pretty! Saka kayo umarte sa akin kung ganito nakakinis ang kilikili ninyo. Okay? So anyway mga kunars, bago ko simulan ang aking napakagandang araw, syempre, nagtatawag muna ako ng aking mga friends. Ganon magtawag ng mga friends. Bogs! Again, umarte pag kinesa ang kilikili. Bogs! <laughs> So mga kunars, nagtataka kayo bakit ganito ang content ni Nurse Even. Syempre, bukod sa napakahirap mag-edit ng vlogs, eh ito naman kasi ang mga usong-uso sa Facebook ngayon. Yung mga a day in a life lang na mga videos. Tapos papatungan mo lang siya ng dub mo, o di ba parang Korean novela lang. And syempre mga kunars, kaya ko to ginawa kasi idol na idol ko talaga si Thailand Girl! Shout out sa'yo, Thailand Girl! So mabalik tayo, ang dami ko kasing chika. After kong magmuni-muni, syempre kailangan natin magtut. Yan ang unahin natin every morning dahil yan ang pinaka-importante for today's video. Hindi yung mas inuuna mo pang maging keyboard warrior sa Okay, tama na po, baka mabash. <laughs> Bogs! After kong magsipilyo ng ipin, binabrush ko na rin pati lips ko. Kasi yun yung sabi ng dentista ko eh. Ganon, makinig kayo sa mga dentista, hindi sa mga fake news ng social media. Anyway, recommended to ng dentista ko kasi sabi niya nakakatanggal daw to ng dead skin sa lips. So dahil hindi ko naman alam kung nagsasabi siya ng totoo or ini-etchos niya lang ako, o edi sinunod ko na lang rin. After kong mag-tooth, of course, kailangan natin mag-dental floss. Huwag nating ugaliin na may budget tayo pampaload pero wala tayong budget pambili ng dental floss. Huwag niyong masyadong alagaan ang tinga niyo. <laughs> Siguraduhin na lahat ng tinga ay tanggal, hindi yung papaabutin mo pa ng lunchtime. <laughs> Dapat isa sa mga priorities natin ang oral care kasi ang mahal ng gastusin pag sira ang ipin. So after kong magsipilyo, ayan, kailangan natin mag-hydrate, inom tayo ng maraming tubig. Hanggat maaari, sundin natin yung 8 glasses of water a day. Hindi yung mas inuuna mo pang maging troll kaysa, oh wow, wag na tayong pumunta doon. <laughs> Bogs! Pretty check. After kong gawin ang mga ritual ko sa umaga, syempre, kailangan ko na mag-impake. Ay, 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 ay. <laughs> Harot ni Bakler! Actually, dapat ipapakita ko sana sa inyo kung paano ako mag-impake. Kaso sa sobrang excitement ko, na-impake ko na to last week pa bago ako na-cancel. Okay, tama na. <laughs> Gusto rin talaga mabash, di ba? <laughs> Bogs. So after kong mag-impake mga kunars, ayan, kailangan may laman ang tiyan natin for today's video. Siguraduhin natin na may laman ang tiyan natin para may laman din ang u. <laughs> Kung nagtataka kayo kung ano ang kinakain ko, hindi ko rin alam <laughs> kasi pacham lang yan. <laughs> Ugaliin natin kumain muna sa bahay bago tayo mag-travel. Kasi hindi natin alam kung anong klaseng inconvenience ang pwede nating ma-encounter habang nagta-travel tayo. So mas maigi na na may laman ang tiyan. Huwag ugaliin na lumabas ng bahay na walang laman ang tiyan kasi baka mamaya pag may nakatabi ka tapos Britney Spears ka pala. <laughs> Bogs. So after kong kumain, of course, kailangan nating maligo. Ano yun? Wala ka ng tutwa ka pang G? Ay, kadiri ka naman. Dung, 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 dung. Ang programang ito ay rated SPG. Bogs. Halabi, sino ka dyan? <laughs> Tennis player ka, girl. <laughs> H&M Bershka Nike. Ay! So after kong maligo, ayan na. Of course, dapat handa tayo sa mga pa-outfit ni Mayor. Hindi yung 5'2 na nga lang yung height mo, tapos pang going bulilit pa yung pormahan mo. Huwag ganun sis, kasi baka buhatin ka ng security. <laughs> Ang tip ko sa inyo, pag nagbabiyahe kayo, huwag na kayong sobrang bonggacious na outfitan pag biyahe pa lang naman. Yung iba, Diyos ko, biyahe pa lang, a-awardan mo na talaga ng best dress. Huwag ganon. Dapat komportable tayo sa suot natin, lalo na pag mahabang biyahe o lalo na pagsasakay tayo ng eroplano. Diyos ko, baka mamaya naka-leather jacket ka pa tapos belt and boots. O eh pag pinaghubad ka ng security, o eh di naiwan ka ng eroplano. <laughs> So after kong mag-outfit check, ayan na. Of course, kailangan na nating pumunta ng airport. Ang tip ko sa inyo, dapat at least... Ay, teka. Ulit, ulit, ulit. <laughs> Sorry mga KUNARS, kasi pinakiusapan ko lang yung kapitbahay ko na i-video ako eh. Pero nasa na ba tayo? Dapat at least 3 hours bago ang flight mo, nasa airport ka na, lalo na pag international flight ito. Kasi bukod sa mahaba ang pila, ang daming process. Ayan na mga KUNARS, on the way na ako sa airport. Ganun dapat pag malungkot, nagta-travel, hindi yung nagpaparinig sa... <laughs> Grabe talaga ang daan dito sa UK mga KUNARS. Kaya sinukuan ko na rin magmaneho dito eh kasi ang daming roundabout. Diyos ko Lord. Tapos sa kanan pa nga ang manobela o edi maaaksidente talaga. Ayan mga KUNARS, andito na tayo sa Newcastle Airport. Kung mapapansin niyo po, hindi gaanong kalakihan ang airport dito sa Newcastle. Parang very Clark. So after ko pong mag-check-in and mag-drop ng bagahe, ayan na, pupunta na tayo ng security. Of course, sinama ko na rin yung kapitbahay ko para meron tayong taga-video sa travel natin. O di ba mga KUNARS, wala pang 5 minutes tapos na ako sa security check. Kasi simple lang yung suot ko eh. Okay? Dapat makinig sa akin. <laughs> So habang nag-aantay ako ng eroplano para sa flight ko, umorder muna ako ng isang cider para naman hindi na paghahalataan na masyado akong excited kasi nga 3 <laughs> hours pa ako dito. <laughs> And dahil nga nakatingin na sa akin yung waiter kasi kanina pa ako nakaupo, umorder na rin ako ng burger.
Sabi ko pa naman, natatawa ko, wait lang. Sabi ko pa naman, kakain na ako sa bahay para hindi na ako gagastos sa airport. Ay. Goodbye 17 pounds. <laughs> Oh, diba? Napilitan pang mag-burger si Bakala. <laughs> Cookie Monster ka, girl. <laughs> Ayan na, dumating na yung eroplano na sasakyan ko. Military. <laughs> Grabe mga kunar, sobrang laki niya sa personal. Parang yung Zika Volley. <laughs> Queen Rock! <laughs> So after kong magantay ng 3 hours and pagkatapos nga tayong palayasin ng staff doon sa <laughs> restaurant, finally, pasakay na tayo ng eroplano! Ito yung mga panahon na pangiti-ngiti lang ako pero super dasal na talaga ako na sana hindi mag-crash ang eroplano.
Uy, totoo yun!
Ayan na mga kunars, lilipad na yung eroplano so plinay ko na yung At the Cross ng Hillsong. Diyos ko Lord, mahabagin, salamat naman sa Panginoon at naka-take off ng maayos ang eroplano.
No.
Grabe, nakakapanibago kasi ang linis ng view. Ang layo sa Baclaran. <laughs>
Charot lang.
Dahil 2 oras yung biyahe patungo sa destination na pupuntahan ko, naisip ko na namang magwaldas ng pera kasi kanina pa ako tinitingnan ng steward. <laughs> Umorder ako ng gin and tonic pampakalma. Ewan ko ba pero may takot talaga ako sa pagsakay sa eroplano. Hala, inabot na tayo ng dilim. Wow, eh. <laughs> So after 2 hours of patiently waiting, eto na. Isa din to sa pinakakinatatakutan ko, ang paglanding. Ito kasi yung mga panahon na parang saranggola yung eroplano. <laughs> Grabe talaga yung turbulence. <laughs> Diyos ko po, mahabagin, maraming salamat po at nakalanding ng maayos ang eroplano. So dahil nakalanding ng maayos ang eroplano, pinalitan ko na yung soundtrack ko from Hillsong to Black Eyed Peas.
Mahamp, mahamp, mahamp.
<laughs> Kung nagtataka pala kayo kung saan ako pupunta, andito po ako ngayon sa Milan Bergamo Airport. Ay, thank you Lord na napapasok ako sa teritoryo ng Italy.
Siyempre,
Siyempre, nakaka-anxious din minsan, lalo na't hindi powerful yung passport natin, so iisipin mo baka marami silang itanong.
pero
Pero sa awa naman ng Diyos, wala na silang tinanong sa akin kasi siguro nakapag-Paris na ako. Wala lang, flex ko lang. <laughs> Para maisipan nyo na mag-IELTS o kaya mag-OET, halika na kayo dito! From airport to Milan Centrale or yung pinakasentro ng Milan, mga kunars, 1 hour and 30 minutes pa ang biyahe so kinakailangan ko mag-bus para makarating doon.
Nakalimutan
Nakalimutan ko rin yung pinaka-eksaktong amount ng pamasahe kasi naka-prebook na ako. Pero sa pagkakaalam ko, nasa 25 euros ata.
Balikan.
Huwag kayo mag-alala mga kunars kahit hindi pa kayo naka-prebook kasi sobrang daming bus dito pa Centrale. Para siyang Victoria Liner. At ang kagandahan, sobrang daming timetable na mga bus dito. May umaalis every 15 minutes, 20 minutes, 25 minutes, so hindi ka talaga mauubusan ng biyahe. Hindi na ako masyado nag-video ng daan kasi gabi na rin naman at saka para siyang SLEX. Yung pinakamahabang bridge sa Philippines. Ay, ang bobo. <laughs> Pero kidding aside, as in purong daan lang siya, so wala masyadong nakikitang attractions. Finally mga kunars, andito na ako sa hotel, so mag-check-in na po ako. Ang pangalan ng hotel na pinag-check-inan ko ay IQ Hotel. Buti pa yung hotel may IQ.
So, 6 nights po ako dito sa Italy, mga KUNARS.
Kaya
Naman 6 episodes itong Italy trip natin, okay? So, ayan mga KUNARS, papasukin na po natin yung... Ang laki naman ng kwarto, parang wairot mo. <laughs> In fairness, ang ganda ng bed and pwedeng-pwede talaga siyang pang... <laughs> So, as you can see, napakasimple and linis ng ating banyo. Meron tayong shower room and meron tayong bugsh. Resorts World Manila. <laughs> Prettycheck. Pagdating naman sa view, mga KUNARS, I love the view. You're my best view. <laughs> Your road. <laughs> Ayoko na. Ayan mga KUNARS, tapos na po tayo for today's episode. Ako po ay matutulog na and magkukrk. <laughs> Pretty check. <laughs>